Sabi niyo po, hindi beso-beso. Kung hindi po beso-beso, ano po ang banal na halik?
Ibig niyong sabihin,
Ganito. Gamitan ka niyo ng isip.
Mga kababayan, mga kababayan, sige po. Sandali. Sandali lang. Sandali lang.
Yan po, mga kababayan at mga giliw namin taga-subaybay, ay actual footage sa labas ng General Trias Convention Center sa Cavite noong nakaraang Lunes po, April 18, 2005.
At ang nagtatanong po kay Ginoong Soriano ay isa pong ministro ng Iglesia ni Cristo na si kapatid na Jojo Heron. Kung napansin po ninyo, eh, napakahinahon at saka napakamaginoon ng kapatid na Jojo eh. At saka napakamaginoon ng kanyang ginagawang pagtatanong. Ang tanong nga po niya kay Ginoong Soriano ay simpleng-simple. Napakasimple. Eto tanong. Kung hindi beso-beso ang kahulugan ng banal na halik, eh ano yun? Ba? Kapansin-pansin din na napakatagal na bago makakibo ni Ginoong Soriano.
Natameme, ika.
Natameme. Eh, teka. Eh, siguro kaya natameme si Ginoong Soriano. Nakita niyo naman yung tindig ng kapatid na Jojo, di ba?
Eto, para po sa kapakanan ng aming mga taga-subaybay, kami po mga manggagawa ni Eliseo Soriano, mayroon kami mga kasama pa rin na nasa loob pa hanggang ngayon. At sila yung nagbibigay sa amin ng mga Lalo na pagkailangan namin ng leksyon.
impormasyon. Opo naman.
Ito, pinadala nila sa amin. Isang leksyon na binalangkas ni Eliseo Soriano. Ang banal na halik na utos ng Diyos na gawin ng isang Kristiyano sa kapwa Kristiyano, ngunit bawal gawin sa di may dala ng aral ng mga apostol ayon sa Biblia. Kung inyong mapansin, dito pa lang sa pasimula, ang pagbati ba ay nararapat gawin ng isang lingkod ng Diyos sa lahat ng tao? Huwag sa di may dalang aral kahit ang pakikamay. Itong leksyong ito, kasama dito binalangkas, kaya ang mga manggagawa, kami po noon, hindi kami nakikikamay.
Totoo po yun.
Lalo na, mga ministro ng Iglesia ni Cristo. At inyong mapansin doon sa pre-debate conference sa Batangas, nang iabot ni kapatid na Michael Sandoval, isang ministro ng Iglesia ni Cristo, sa mga manggagawa ni Eliseo Soriano ang kanyang kamay, Tinanggihan po. Bakit? Doktrina po kasi sa samahang dating daan, Eliseo Soriano, bawal makikamay sa hindi ka pananampalataya, lalo na sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo. Sa bandang dulo po, ito na po ang lundo ng leksyon. Anong uring halik ang banal na halik na ipinambati ng isang Kristiyano sa kapwa Kristiyano ayon sa Biblia? Mapansin ninyo ang ginamit na talata, yung talatang ginamit ng Iglesia ni Cristo. Dito, inyo pong makikita, hindi ipinaliwanag ni Eliseo Soriano ang kanyang tindig o paniniwala, paliwanag tungkol sa banal na halik. Eto, Eliseo Soriano, makinig ka. Yun bang beso-beso na banal? Hindi ba yan pagmamalasakit sa kapwa? Hindi ba yan nagpapakita ng pag-alaala? Yung pakikamay sa kapwa-tao, hindi ba yan pagpapakita ng pag-ibig o pagmamahal sa kapwa-tao? Tanungin kita uli, ano ang paliwanag mo tungkol sa leksyong ito? Bakit hindi mo ihayag sa mga tao?
Opo.
Saan mo ito kinopya?
Opo. Saka nais ko pong manawagan sa mga kasama po natin sa ADD po. Alam niyo mga kapatid, ito pagbubukas lang ng ano, tapatan lang ho tayo. Kayo ba talaga'y alam niyo yung paksang ito ng banal na halik? O baka naman ang alam niyo lang eh talata, alam niyo yung sitas. Yung bang tinutukoy sa awit 85:10 na kapayapaan ng wika at katotohanan naghalikan. Yan ba ang tindig nyo na yung ba yung banal na halik?
Naghahalikan yun.
Opo, ay kaya mga kapatid, alam ko na alam nyo na ito hindi pa ito pinapaksa ni Ginoong Soriano. Kaya sana kayo mismo magising kasi kung yung ilang miyembro po ni Ginoong Soriano kapag may kausap na Iglesia ni Cristo, lagi tinatanong yung banal na halik para bagang alam nila. O, sige nga, itindig mo nga ito, Ginoong Soriano. Nahamon ka namin. Itindig mo, awit 85:10, yun ang banal na halik. Itindig mo.
Hindi kayang sagutin ni Ginoong Soriano yan. Liban na lang kung kukopya na naman siya ng aral.
Malamang.
Saka naalala ko ulit doon sa nangyari doon sa Bible Expo niya. Kapansin-pansin di po ba na hindi siya makasagot eh. Tagal niyang tahimik eh. Ang ginawa, to the rescue ngayon to si Willie. Siyempre, siya yung papalit eh. To the rescue siya. Eh, hindi pa rin, kumbaga wala pa rin silang lusot eh. Talagang ipit na ipit sila. Anong ginawa nila? Hindi ba tinira nilang personal? At isa pa, iniiba nila yung issue.
Binalik.
Nililihis nila.
Eh.
Di ba? Una po, di po ba, ang nagtatanong doon si Ka Jojo.
Opo.
Saka ang programa yun kay Ginoong Soriano yun eh. Kaya nga may sinabi si kapatid na Jojo na
Sabi niyo po, Brad Willie, Palatuntunan niyo ito. Kung kami po, pababayaan yung magayag ngayon, hindi na ninyo ito palatuntunan.
Basta ka isa pang paglilihis niya, hindi ba may nabanggit rin si kapatid na Jojo na aral ang pinag-uusapan? Eh bakit niya pilit na inililiko doon na Pinipersonal niya na ang gusto niya eh, si KRD.
Pinipersonal eh.
Ba't niya pilit na isinasali yun? Eh, kayo naman nag-usap saka ang pinag-aaralan ay yung pinag-uusapan dyan yung aral eh. Hindi naman yung personal na bagay eh. Talagang mahilig siya magliko.
Saka ito pa, gusto naming liliwanagin sa inyo, mga kababayan. Ang leksyong ito, ibig naming sagutin ni Eliseo Soriano.
Opo.
Eliseo, ito bang hanay na ito? Ikaw ba mismo ang naghanay? Halimbawa, ang apunte, pag-alaala, pagmamalasakit, pagtingin sa kalagayan ng isa't isa o pagdamay. Doktrina ng Iglesia ni Cristo to.
<laughs> Kopya na naman.
Pulot na naman.
Talaga ka. Kaya pala hindi mo ilalantad yung doktrina mo, turo mo, sa banal na halik, mahahalata ka, kinopya mo sa Iglesia ni Cristo eh. Kaya nang magtanong si kapatid na Joselito Heron sa'yo,
Sabi niyo po, hindi beso-beso. Kung hindi po beso-beso, ano po ang banal na halik?
Binaligtad mo ngayon ang sitwasyon. Naging, sa halip na itanong mo kay Soriano, itanong mo Kay kapatid na Joselito Heron.
Kay Ka Jojo.
Di ba, kapatid na Chris?
Opo, totoo po yun. Kaya ang katunayan po na hindi na sila nakababawi o makababangon pa sa kanilang pagkapahiyang iyon, para po sa kabatiran nyo, mga giliw namin taga-subaybay, pagkatapos po ng tagpo na yon na inyong napanood at napakinggan, Tinapos na po nila ni Eliseo Soriano at ng kanyang mga alipores ang kanilang Bible exposition na yon.
Wala.
Kahit po marami pa ang, ika nga po, eh, kahit po marami na po ang gusto pang magtanong nung gabi yon, eh, Wala na eh.
Wala na.
Natalo na, napahiya.